Susunod na makakalaban ng Adelaide 36ers ay ang team ng Tasmania Jack Jumpers at kailangan ng Adelaide na talunin ulit ang team na ito nang sa ganun ay makasecure sila ng spot sa top 6 dahil na rin sa 6 na teams na lamang ang matitira pagkatapos ng NBL regular season. Ang goal ngayon ni Kai Sotto at ng Adelaide 36ers ay ang top 4 na kung saan mukhang kakayanin naman nila ito dahil na rin sa merong advantage o mas malaki ang pag-asa ng nasa top 4 na umabot sa semifinals. Noong huling nakalaban ni Kai Sotto at ng Adelaide 36ers ang team ng Tasmania Jack Jumpers ay 93-82 ang naging score at ang nagawa ni Kai dito bilang ang starting center ng Adelaide 36ers ay 9 points, 3 rebounds, 1 assist at 2 blocks. Yung defense talaga ni Kai ang hindi nawawala sa kada laro ng Adelaide 36ers at posible na isa si Kai Sotto sa mga players na pagpipilian para maging Defensive Player of the Year dahil na rin sa halos kada laro ng Adelaide 36ers ay may naitatala si Kai Sotto na block. Yung presence rin niya sa loob ng paint kahit na mag-wall up na lang siya ay nakakatulong na sa kanyang team para hindi maipasok ng kanilang kalaban ang kanilang tira sa loob ng paint. Kapag naging tuloy-tuloy pa ang ganitong klase ng impact ni Kai para sa kanyang team na Adelaide 36ers ay asahan natin na maiimbitahan ito sa training camp ng isang NBA team at susubukan nila si Kai Sotto sa NBA Summer League 2023. Sa interview ni Kai ay nasabi niya na lagi siyang handa sa bawat laro ng Adelaide 36ers at naipakita naman niya ito. 5-2 ngayon ng Adelaide 36ers sa kanilang last 7 games at malaki ang ginampanang parte ni Kai sa mga larong ito. Magiging advantage ulit ang height ni Kai Sotto laban sa Tasmania Jack Jumpers at isa lang ang gustong mangyari ng Adelaide 36ers sa game na ito at ito ay ang manalo. Hindi pwedeng magpakampante ang Adelaide 36ers dahil sa natalo na nila ang team ng Tasmania Jack Jumpers at kailangan na maging solid ang kanilang depensa ulit na kung saan makakatulong si Kai Sotto dito lalong-lalo na sa shaded area o sa loob ng paint. Wala ngang naging sagot ang Tasmania Jack Jumpers sa loob ng paint noong nakalaban nila ang Adelaide 36ers dahil sa solid ang Kai Sotto Daniel Johnson rotation na kung saan epektibo sila laban sa team ng Tasmania Jack Jumpers. Merong offense at defense. Napansin na rin natin na kahit talo ang Adelaide 36ers laban sa New Zealand Breakers ay naging positibo pa rin ang komento ng mga fans dahil na rin sa may puso ang Adelaide 36ers sa game na ito at lumaban sila para manalo na kung saan muntik na silang nanalo. Nagustuhan ng mga fans ang huling tira ni Ian Clark na kung saan isa itong magandang pagkakataon para sa isang 3-point winning shot pero hindi nga lang pumasok. Mas gugustuhin natin na gumawa ng oportunidad ang isang player ng Adelaide 36ers para magkaroon sila ng pagkakataon o open looks kaysa naman sa natatakot sila na sisihin ng mga fans at imbis na tumira ay ipapasa na lamang nila ang bola kahit na naging open sila para sa isang magandang tira. Yung tibay at tapang ni Ian Clark ang nagustuhan ng mga fans dahil hindi siya nagdalawang isip na itira ang bola at kung pumasok yon ay sigurado na siya ang pag-uusapan ng mga Adelaide 36ers fans. Gusto rin natin na kunin ng Adelaide 36ers players o itira ng mga players ang bola kapag open sila sa 3-point area, lalong-lalo na sa mga crucial minutes kaysa naman sa mauwi ito sa isang steal para sa kanilang kalaban. Bago natin tapusin ang video nating ito ay huwag ninyong kalimutan na mag-subscribe sa ating channel, like nyo na rin ang ating video at pindutin nyo na rin ang notification bell nang sa ganon ay kayo ang unang makapanood ng mga play at highlights ni Kai Sotto at ang kanyang team na Adelaide 36ers.